Hawakan mo kuya ha. Kadalasan ito, madurog. Yan.
Ayun, durog na.
Sus, bungi-bungi <laughs> kuya. Oh.
Ayun nga.
Tiga, tama ko. Yan, good day mga kabumrum. Dito na po tayo. Magawa tayo ditong preno mga kabumrum na mahina. Yan mga kabumrum. Pero pag diinan, malakas mga kabumrum. Yan. ISUZU 10PD ito mga kabumrum. Floating. Yan kuya. Oh. Ito'y, kuya. Dito ka. Di ka preno mo, tapos pinabitaw ko sa iyo.
Wah.
Oh, higop. Tapos ang fluid oh. Talsik lang, walang pressure.
Ayan.
Wala, walang, walang, wala.
Kaya siguro
Parang ambon lang.
baka kaya sa ano, ibig sabihin sa hydrobox.
Mahina.
Hindi.
Ditong sa differential to na ano, gitna.
Gitna.
Or, oo.
Hindi, yung fluid sa hydrobox napunta, hindi.
Hindi. Wala na siyang higop. Wala siyang higop.
Ah, wala supply.
Wala, walang higop. Kaya buksan natin yan. Yan, ito, imbis kayo dito kukuha ng fluid yan sa reservoir.
Hindi.
Hindi na makahigop. Gawa ng may problema to dito. Nasa piston siguro dito sa nguso. Hindi na mahigop ng fluid. Kaya dito na nahigop sa bleeder. Magpuli-uli na lang. Hindi na makahigop doon. Aluminum tong yung hydrovac na ito kuya. Aluminum. Yan o, flat ng uso. Mga burong, nakalas na namin oh. Ayaw na mo itong buksan para mabilhan ng pisa. Yan. Dito nahigop, hindi dito. Makita ko na lang pag ano makita natin dyan mga kaburong. Yan, napagtanggal namin oh. Ang daming guma oh. Yo, kita sa video. Yan oh. Wala to kuya, durog tong sikwal nito sa loob dito sa piston na ito.
Ayan. Oh, nangalas na yun. Ano? Hilahin ko na.
Wala, oh, pataas. Sige. Yan oh.
Kasama rin.
Oo, sama yan. Iliwalay mo yung spring kuya. Sana walang gasgas ari. Yan kadalasan. Dito. Sige, baba mo lang kuya. Hawakan mo kuya ha. Kadalasan ito, madurog. Yan.
Ayun, durog na.
Sus, bungi-bungi <laughs> kuya. Oh.
Ayun nga.
Tiga, tama ko. Oh.
Buhay tama yun, ano, piston.
Yan oh.
Oh.
Oh, yun. Indikasyon, kuya. Na hindi talaga mohigop ng fluid. Kaya lagi itong nakasara. Lumubo naman to diyan. Paghigop kasi, dapat kasi ito kuya, nagalaw-galaw din to.
Paghigop.
Oo.
Tapos sarado.
To.
Eh, buo ito, bibilhin.
O, repair kit na lang. Hindi, ewan ko, makabili yung piston. Pwede man.
Hindi dadalhin na kung ano.
Sige. Yan, may bago ng repair kit, oh.
Yun naman sira na ano? Yun lang ang sira kay ano? Yun lang ang sira kay...
Oh, mahina ang preno.
Ha?
Mahina ang preno.
Ngayon preno?
Lagutok din to pag ipreno.
Ha?
Lakas lumagutok. Walang pressure. Wala ring halos fluid na labas.
Nagpalit ka ng lining kapon?
Oo. Sa likod naman yun. Ka-cute mo itong hydrovac na to.
Hmm.
Cute.
Mo wala ka hindi punta to araw maga.
Busy din eh.
Ako malis mo din.
Baka. Kay Kuya Efren. Kuya Efren! Suyo. Hawakan mo muna, are. Same as usual. Yan.
Ay, kapagay pala. Baliktad.
Diin mo, are, kuya, sa taas.
Dito ko.
Sige.
Tayo mo na ang bab.
Tuwid lang kuya ha. Yan. Oh, ako na, wag mo na itulak masyado. Kaya maipit ang na.
Sige, sige.
Yung Fritz, oh, grabe yung paglubog.
Sige. Di ba, pag ibabaon.
Oh, okay, wag na. Tama na yung baon.
Ah.
Nawala kasi ang aking ano nito eh. Wala na, patanda na tayo.
Hindi.
Sabi pa ng mga matatanda sa probinsya, kalabaw lang daw natanda.
<laughs> Eh, isa daw yun eh, yung bukang bibig talaga ng mga may edad na, yung kauna-unang tao.
Kahit nga,
Sadyang ngayon eh, ano, oh, sadyang ngayon eh, ano, eh, sadyang bukang lapit-lapit na.
shoot na.
Huwag naman kayo manakot. <laughs> Pag ako lang bibiro niya, ay sariwa pa ba wala na. <laughs>
<laughs> Grasa. Ikutin lang muna yan. Anak nakabay.
May magawas.
Ha?
May magawas.
Gawas magpa-check up nga ni, magpa-konsulta sa doktor na espesyalista. Di kay kanta yan, bay.
Makurban.
Wala namang kuwan eh.
Wala mo posible ano.
Wala, magpaalaga sa doktor, oh, ano, posible. Kadami
Itong niagi mo sa bypass bay. Unsa to gikuha ng bitaw patabasan gyud gikuha sa bitaw to kuhaan.
binawasan. Kalaking nabawas doon sa may saltikan.
Ha, mababa na. Ah.
Oo.
Kitanggal ang simento.
Oh, binakbak.
Yan, buo na. Kabit na namin. Yan, kabit na. Bleeding na lang. Kuya! Andar! Yan, andar na. Itong trouble na ito, hindi lang ito ngayon natin na-encounter. Yung kumaga yung check valve sa piston. Yan, tanggal muna. Apak! Yan. Bitaw! Apak! Apak! Yan mga kabumrum, wala na yung lagutok. Bitaw! Apak! Bitaw! Yan, ayos na mga kabumrum. Tapos na rin kami mag-bleed. Yan, maraming salamat sa panonood mga kabumrum. Yan mga kabumrum, oh. Si Kuya Efren ang ating driver. Kinabit na ang toolbox. So, yeah. <laughs>
Buksan, salamat ah!
Yan, nasa YouTube na si Kuya Efren. Tingin ka Kuya Efren. <laughs> Ayan, kita, ayan. Ano na, kabit na kami sa toolbox. Kaya nasa ilalim ang hydrovac eh.
Tapos na, tapos na.
Yan, testing na oh. Yan mga kabumrum oh. Yan, malakas ang preno mga kabumrum. Maraming salamat sa panonood. Yan.